Luis Manzano, umano'y kinaladkad palabas ng bahay si JESSY Mendiola. Kumakalat ngayon ang balitang kinaladkad umano ni Luis Manzano palabas ng kanilang bahay si JESSY Mendiola matapos ang matinding pagtatalo. Ayon sa isang kapitbahay, narinig daw ang sigawan ng dalawa bago lumabas si Jessy na umiiyak at walang dalang gamit. Sinubukan pa raw ni Jessy na makipag-usap, ngunit tila hindi na siya pinakinggan ni Luis. Kitang-kita umano ang galit sa mukha ng aktor habang isinara ang pinto. Ayon sa source, matagal na raw may tensyon sa kanilang pagsasama bago umabot sa insidenteng ito. Tumanggi ang kampo ni Luis na magbigay ng pahayag sa ngayon. Wala ring opisyal na sagot si Jessy tungkol sa mga ulat. Marami ang nabigla at nalungkot sa pangyayari, lalo't kilala silang matatag na mag-asawa noon. Hati rin ang opinyon ng publiko tungkol sa naging kilos ni Luis. Patuloy ang imbestigasyon sa tunay na nangyari sa pagitan ng dalawa.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.